Ito naman mga papi, yung in-order ko from local Philippines lang to kasi kapag may arkila yung van, eh, lalo na dun sa mga dagat-dagat, eh hindi maiwasan na syempre pagkasasampa, maraming maraming buhangin. So bumili ako nito na wireless na car dust collector, yan, from Philips. Mura lang naman to mga papi, nasa wala pa yatang 1,000 to. Wireless to, rechargeable. Yan. Buksan natin. Wireless yan. Kasi ang hirap naman nung maruming-marumi yung sasakyan, eh ano, di ba? Sasakay yung mga client natin. Yan. Alam ko meron tong factory charge. Tingnan natin. Ay, sarado pa pala. Sarado ba? Ah, meron lang sarado. Pwede na mga papi. Yan. Pero nakita ko naman sa review, ito yung mga kasama niya yan. May mga panghigop siya, mahaba, ayan. Pero ito lang siguro yung gusto ko magamit or ito. Tapos ito yung charger niya, pwede na siyang i-charge sa sasakyan kasi ano na siya. Ay, Android ano. Ay, Type-C na pala siya, ayan o. Type-C na, tapos ito yung cover niya. So, mura lang naman, magkano ba to? Basta wala pa sa 1,000 to. Di ba? So, mayroon lock pa siya. Tapos ito pang sahig. Pagka gusto mo, connect mo lang. Subukan natin to. Connect mo lang to. Ano ba to? Ayun, no. Pwede na rin. Ay, dali, wala, tatanggal. Yan. Yan, natanggal siya. Pero malakas na rin. Paano ba ito? Suction. Ano ba itong suction? Tapos may mga brush-brush pa siya. Brushy brush. Yan. So, di ko alam kung paano kabit to. Siguro, ito. Paano ba ito? Ano ba ito? Visit ako. <laughs> Ah, siguro meron siyang ano, ayun. Tapos, ayan, ito pala extension niya. Para pagka igagano mo siya, pwede mo siya i-twist lang. Twist ba? Tama ba? Parang hindi siya kita. Ang bato. <laughs> Eto, saan ba to? Dito siguro to. O, ayan, ito. Ayan, o. Ayan, para pagka hindi ko makita.
Pwede na rin. Pero hindi siya ganun kalakas mga papi na in-expect ko. Diba? So, ito pandito to. Hanapin natin ito kung saan to mga papi. So, di ko alam kung saan to. Wala. Dito siguro. Eh, dito. Kaya lang ito. Paano itong i-convert? Hindi natin alam kung paano ito i-convert. No. Wala siyang conversion dito. Isa. Ito, paano rin to? Paano natin i-convert to? Ayun lang. Pero okay na rin to kasi pang goods, goods, goods na rin to. Ito lang siguro magagamit ko dyan. Diba? Water rin ano. No.
Opo.
Ayan. So ayun mga papi, kung gusto niyo ito itong product na binili ko, lalagay ko ulit sa description box yung pinaka-link niya. Pero sa akin to, 1 to 10 is 5 lang to, 5. Hindi siya kasi ganun kalakas, pero goods na rin siya. So ayan, marilis mo siya, natatanggal siya. Diba, ganun. Tapos madali lang naman, kasi handy lang naman. Yun lang naman kasi hinanap ko kasi. Yun nga, tulad nga sinabi ko kanina, kapag nag-beach, siyempre, ala kang dalang ano, eh, masyado marami yung buhangin. So, pwede mo na siya linisin pag ganun. Diba? Handy siya, handy. Okay ba to? Ah, mura lang naman eh. So, yun mga papi. Don't forget to subscribe to my channel and don't forget to hit the notification bell para lagi updated sa mga videos natin and vlogs. Bye-bye!